Hello everyone! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking YouTube channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang gitara na to. Yan. Alright. Kinis ano? This is the Fender C D sixty S C E. So, ito yung isa sa mga acoustic guitar na nilabas ng Fender. Yan. So, i-check muna natin yung mga features niya. Ano yung maganda sa kanya. At syempre, sasabihin ko rin mamaya kung ano yung mga bagay na parang hindi ko nagustuhan sa gitara na to. Okay? And yung kanyang uh, price and kung okay ba siya, worth it ba siya na bilhin, o mas maganda na pumili kayo ng ibang brand na mas mura ang halaga kaysa dito. Or mas mahal, ano? Or ibang brand. So ngayon, pag-usapan muna natin ang magagandang features ng gitara na to. So unang-una, makikita nyo, di ba? This is a dreadnought, no? Na may cutaway. So gusto-gusto ko kasi talaga sa acoustic guitar ko yung may cutaway kasi minsan, uh, pag tumutugtog kami, like example duo, minsan kasi nagli-lead ako at kailangan ko yung cutaway na to, no? Kung buo kasi siya, medyo mahihirapan akong dumukot dito sa uh, dito sa ilalim, ano? So yun ang isa sa mga gusto ko. Plus, yung size ng gitara niya, saktong-sakto. Pag nag-strum ako, talagang buo yung sounds. Ito yung maganda dito. And then, uh, isa rin sa mga gusto ko dito, yung kanyang top. This is solid, no? Solid spruce top. So, solid. Uh, marami akong nakita na solid na spruce top na mas mura dito. Pero kagandahan kasi dito sa Fender na to, yung kanyang top, no? Solid spruce pero makapal. Makapal siya. Hindi tulad ng mga nakikita natin na mas mababang presyo. Solid din siya, yes, pero mas manipis siya yung pagkakaano sa kanya. So, sabihin natin ito, sabihin na natin ito ay mga Ilang millimeter ito. Basta, yung mga nakikita ko mas mura, mga kalahati lang yung kapal dito sa Fender. So makapal talaga yung kanyang spruce. Ito yung top niya. Kaya ang ganda ng tunog. Gustong gusto ko. Tapos yung kanyang back and sides, ito ay mahogany. Yan, mahogany. Tapos yung neck niya ay ganun din. Tapos yung fingerboard niya, kung titingnan niyo dito, ito ay walnut. Hindi to, ano, hindi to rosewood. This is walnut. Uh, nag-research ako nito and maganda rin yung uh, yung nakita ko pag base sa aking research, maganda rin talaga yung walnut. Ano kasi tandaan natin, tulad ng sinabi ko sa ibang uh, video ko, na yung rosewood ay medyo mahigpit na yung supplies niyan. Kasi nga ano na siya, uh, may mga ibang species kasi ng rosewood na endangered na. Kaya iba pupunta sa ibang uh, alternative na kahoy, which is okay lang naman sa akin yan. So ito, walnut. So yung neck, yung back and sides ay mahogany, at yung front niya ay solid spruce top. So ngayon, punta naman tayo sa nut. Ito ay sa ting plastic lang ito eh. So walang special, at ganun din dito sa ating pihitan. And then, uh, ito, pagkaalam ko ito ay walnut din. Itong bridge niya. And then, meron tayong pick up na fishman. Tapos ito ay powered by a nine volt battery sa likod niya. Tapos, uh, meron to siyang dalawang uh, pihitan dito maliban sa volume, yung kanyang treble at yung kanyang bass. So, makitimpla-timpla mo yung bass and treble niya. So, maganda yun. Uh, wala nga lang siyang mid, no? So, isa yun sa mga parang hinahanap ko. Pero okay na yun kasi pwede mo namang i-mix doon sa mixer, di ba? Kaya sa amplifier. And then, meron din siyang tuner. So, yung tuner niya ay accurate. Uh, gustong gusto ko yung tuner niya kasi pwede mo siyang itono accurately sa D-tuning. Hindi lang siya standard. Pwede mo siyang itono sa D-tuning, C-tuning, ganun. Ganun siya ka-accurate. So, very good din doon. O magsha-sharp ka, sharp o D-sharp tuning, okay siya. Hindi siya, kasi may ibang mga tuner na pagdating na sa mga mababang timpla, medyo hindi na nagka-catch yung, yung digital niya. So, okay siya. So, ito okay siya. So, ngayon, Naka-X-bracing din pala to. Makikita ko yung, yung bracing niya, magandang pagkakagawa. So, talagang masasabi mong ano. Tapos ito pala, um, ito ay legit na Fender talaga kasi this is, uh, binili ko sa Yupangco, no? Uh, through uh, Shopee. Kasi may store yung Yupangco dun sa Shopee. So, dun talaga ako bumili nito. So, legit ito. Meron akong uh, resibo from Yupangco. Na tinago ko talaga para sa ano, kasi ang Yupangco ang isa sa mga dealer ng Fender tsaka yung J B Music. Ayan. So maganda siya. Dumating siya sa akin, uh, dineliver siya sa akin. Chinek ko kagad kung may gasgas, alam mo yun, uh, baka may basag, pero okay, maganda yung pagkakano, tsaka maganda yung pagkakabalot ng Yupangco sa gitara. Ngayon, dito tayo sa things na parang medyo hindi ko nagustuhan. Uh, hindi dahil sa seller, no, yung Yupangco, hindi, or dahil sa Shopee, or dahil sa delivery. Hindi yon. Hindi sila. So, ang pagkakaano talaga, yung parang pinaka, pinaka parang na-discourage ako, parang na-down ako, yung mismong, ito, yung kanilang preamp na in-install. Yung, yung nakakalagay dito, yung kanilang piezo pickup. Diyan talaga medyo parang nanghina talaga ako. Although naayos ko na siya ngayon. Yan, naayos ko na siya. Uh, na-set up ko na rin ito sa height na gusto ko. Kasi nung dumating siya medyo mataas. Pero okay lang naman yun kasi uh, hindi, hindi kasi yan sineset up ng Yupangco eh. So ikaw talaga yung magsiset up niyan. Uh, unless siguro kung binili mo sa ibang store. Like yung uh, tulad ng Fermata. Kasi si Fermata, uh, talagang sineset up nila yung gitara bago nila sinesend sa customer. Sa Yupangco, pagkaalam ko hindi na nila ginagawa yun. Pag bumili ka, ibabalot na lang nila and then sisend nila sa'yo. So, ganun ang ano, pag, pag sa Yupangco. So, yun. So, sinet up ko siya, medyo mataas kasi, in-adjust ko uh, yung neck, in-adjust ko. So, so, ang free pala nito ay Allen wrench lang. Yun lang. Walang gig bag, walang anything. So, Allen wrench lang ang kanyang free. Yan. So, in-adjust ko siya. Tapos yung dito sa may, tapos ng adjust ko, initial adjust ko, so, tinest ko siya sa amplifier at nagkaroon ng problema. Yun yung isa sa mga parang hindi ko na-expect. So, yung unang nag-, naging problema niya ay yung one and two, napakahina ng tunog. Halos walang tunog. Yung six five four three, okay, malakas yung tunog, ayos. Tapos yung, yung equalizer niya dito, yung parang amp niya, okay, accurate, gumagana yung treble, yung bass, okay. Nagka-problema, yung one and two, hindi masyadong tumutunog. Tumutunog siya pero sobrang hina.
No? Hindi siya balance yung tunog. Hindi balance. Yung three to six, okay, balance yung, yung one and two, mahinang mahina, sobrang hina talaga. So ngayon, dahil ina-adjust ko nga siya, sakto rin na ina-adjust ko yung height ng strings. So tinanggal ko yung nut na to. So uh, as, as far as I know, parang ano lang dito, plastic nut lang din ito, uh, plastic ng, ng bridge na to. So tinanggal ko, chinek ko kung ano bang nangyari. So napansin ko, yung piezo pickup niya, yung malambot, no? Mapakita ko yung picture. Yan. So malambot siya, parang parang siyang string na sabihin natin parang number five na string or number six na string, yung sukat niya, na malambot na bibend-bend mo siya. Ngayon, sa tingin ko, yun yung dahilan na hindi hindi nakakatch lahat ng string. Yung tunog lahat ng strings. So, minsan ina-adjust ko siya na wala naman yung number six at number five. Tumutunog yung one to four, five, six naman yung wala. Or minsan yung six yung wala, yung one to five gumagana. Ganun. Parang nangyayari. Tapos yung three minsan nawala din. Ganun ang nangyari. So sabi ko, sa tingin ko ito talaga yung problema kasi nabe-bend-bend siya. Tapos pag, ini, pag nilalagyan mo na siya, kailangan, ano eh, parang, parang hindi siya, parang lumalaro-laro yung, yung piezo pick up ng ganitong klaseng ano, fishman. So hindi, hindi siya maganda, no? So sinubukan ko siya, uh, binawasan ko yung yung dito, yung yung sa bridge, yung plastic na yan, binawasan ko yan. Sakto rin na para umabot dun sa height na gusto ko. So naabot ko na yung height na gusto ko. Yes, okay na okay na. Komportable, komportable na ako. Tapos pinalitan ko rin pala yung kwerdas dito kasi ang naka-install dito na kwerdas ay gauge twelve. So medyo mahirap sa akin yun, hindi, hindi ko masyadong trip yung ganong gauge. So pinalitan ko ng gauge eleven, tapos sinet up ko ulit. So yun. Ah, uh, yun, nagka-problema talaga ako sa piezo pick up, pick up nito, nitong gitara na to. Ang tagal ko siyang ano, inulit-ulit ko, in-adjust-adjust ko. Minsan magkakaroon ng one two, nawala yung six. Minsan magkakaroon ng six, mawala naman yung one. Yung okay, yung two two six, okay, one lang nawala. Or minsan yung three nawala. Ganon. So, hindi balance talaga kahit anong gawin ko. Ngayon, uh, may na-discover ako, inisip ko lang siya na it might work, no? Kasi parang medyo nanghihin, nanghihina na ako. Kaya nga ako bumili ng guitar na ganito na with pick-up kasi gusto ko na uh, pag nilaline in ko siya, eh, maganda rin. May, may out din siya, eh, di ba? Kasi kung kung hindi ko naman kailangan yung pick-up, eh, hindi na sana ako bumili ng gitara na with pick-up, di ba? So, yun. Ang ginawa ko, Ah, uh, isip ko kasi dahil talaga yun doon eh. Kasi may mga ibang piezo pick-up tulad ng isa kong gitara, yung, yung dati kong gitara na dinemo ko rin dito sa aking channel, yung nirepair ko rin yung pick-up, di ba? So yung kasi yung ano noon, yung pick-up noon, yung parang stick, matigas siya. Para siyang tingting, parang ganun. Ay, pakita ko dito. Yon, di ba? Para siyang tingting. Ngayon, pag ano, pag nilagay mo siya dito sa bridge, talagang hindi siya nagagalaw kasi para siyang tingting, matigas siya eh. Yun. Ito siya malambot. Para siyang, para siyang kwerdas. Parang ganun. Kaya talagang, sabi ko, sa tingin ko talaga, parang inisip ko eh, pinag-isipan ko ilang gabi kong pinag-isipan, ilang linggo na paano ko kaya maayos yung tunog na maging balance lahat. No? Walang mahina. Lahat sakto lang. Yun. Ang ginawa ko, para may steady siya na hindi siya lilikot-likot pag ah, nagba-vibrate yung strings or pag kinabitan mo ng strings, syempre, or pag pinatungan mo nung ah, bridge niya, no? So, ang ginawa ko, binarahan ko ng papel. Parang pinayakap ko dun sa papel yung, hindi siya papel na basta papel, yung parang yung karton ng ano, karton ng strings yung sa D'Addario, di ba? Matigas yun. So, pinayakap ko dun yung piezo pick-up. Kasi, ano siya eh, malambot siya eh. Pinayakap ko para medyo tumigas siya bago ko nilagay dun sa slot na to. Bago ko nilagay yung, kaya so ganun ha, ito yung example, ito yung piezo pick-up, pinayakap ko na muna ng parang cardboard. Tapos, bago ko nilibing dito, at bago ko pinatong itong plastic na to, bago ko kinabitan ng kwerdas. So ngayon, bago tinono ko ulit, gumana na. And hindi naman naapektuhan yung height niya kasi oh, manipis lang din talaga. Yung alam mo yung sa box lang ng strings ng D'Addario. So yun lang. So ngayon okay na siya, pero sobrang namroblema ako at nag-effort ako. So I think isa yun sa mga uh, things na dapat ayusin ng Fender. Although yung electric guitar, electric guitars nila ay wala akong masabi, at saka yung mga bass guitars nila wala akong masabi. Pero sa acoustic nila siguro bigyan nila ng attention. Yung, especially yung kanilang installation ng pickup, no? Sa kanilang mga guitar. Kasi yung, yung the guitar itself, walang problema. Ang ganda ng tunog pag hindi naka-line in.
Tapos makapal yung ano, makapal yung kahoy, maganda talaga yung pagkakabuild niya, tapos walang talas yung yung uh, yung mga fret bars, walang talas. Ma makinis talaga yung pagkagawa. As in, ano, masasabi ko na quality rin talaga. Kasi ito, nasa price, price range ito ng ano eh, ng nasa around twenty-one thousand. So, ganun, mga twenty-one thousand, almost twenty-two thousand ito. Kaso nabili ko to siya ng sale around seventeen thousand. So, sixteen nine ninety, ganun. Yan. So, may mga voucher ako, ginamit ko rin yun para mas makamura-mura. Pero ito, nabili ko kasi ito ng Christmas, ano. So, naka, naka-discount ako. Naka-sale sila ng sixteen thousand nine hundred ninety from twenty-one thousand nine hundred fifty, if I'm not mistaken. Yan. Maganda, maganda siya. Yung ano, yung body, walang problema. Doon lang talaga sa naka-install na preamp niya. Hindi nagka-problema yung, yung piezo pick up. Siguro mas maganda na yung piliin ng Fender sa sunod ay yung parang stick na klase, yung matigas. Kasi pag ganun, sa tingin ko mas steady yung uh, yung sounds. Hindi hindi siya parang hindi ma-outbalance yung tunog ng strings sa gitara. So I think yun ang suggestion ko, no? Uh, mas maganda na ganun nga. All in all, maganda naman yung build ng gitara, yun lang talaga yung kulang. So Fender, mas maganda na bigyan ng tuon nila yung sa acoustic yung problema na yun. So all in all, um, tanong, sulit ba yung buy uh, sa gitara na to? Sa akin, um, for me, no, especially kasi gustong-gusto ko magkaroon ng Fender na gitara. Personally ito, ah, uh, personal. Gusto ko magkaroon ng uh, gitara na Fender, either electric or acoustic, but sa panahon ngayon, acoustic pa lang yung kaya kong bilhin kasi yun ang mura compare sa electric. Yung electric kasi tumatakbo talaga ng mga around thirty-five thousand above, no? thirty-five nga, ano pa lang yun, Squire. Uh, sa Fender acoustic, makakabili ka na ng around uh, twenty-one or eighteen. May eighteen ako nakita yung walang cutaway. Tsaka yung nakita rin ako ng parang around sixteen thousand yung walang pick up. Yun. So yun na, nakakabili ka na ng mga price range ng sixteen, seventeen hanggang twenty-four thousand o twenty-nine thousand. Yun. Yung twenty-nine thousand, pagkaalam ko, yung twenty-four, meron na nga yata yung hard case na kasama.
So gustong-gusto ko yung na magkaroon ng Fender. So para sa akin, okay na rin naman siya. Parang ganun. Okay na rin siya na nabili ko siya. Kasi all in, uh, meron din naman akong parang may alam naman kasi ako sa pagre-repair ng mga ganitong issue. So okay lang sa akin. Medyo uh, hindi lang ako naging masaya kasi hindi yun ang ine-expect ko para sa ganitong klaseng brand. So, um, kung tatanungin ako uli, okay, ito, ito pa rin eh. Ito pa rin ang gusto ko eh. Pero nasa sa inyo kasi marami namang brand na sa tingin ko maganda rin talaga yung, yung Takamine. Actually, Takamine tsaka ito nga yung pinag-iisipan ko. Kaso nga lang gusto ko talaga ng Fender. <laughs> Yun lang. Uh, pero Takamine, itry nyo. Sa tingin ko mas okay yung Takamine when it comes to uh, preamp na kinakabit nila. Kasi marami na ako nakita ang gumagamit, mga kaibigan ko, uh, na gumagamit ng Takamine and di sila nagkakaproblema sa pickup nila. So I think Takamine is the best. Um, try nyo din yung ano, yung sa mas murang line, kung ano, try nyo yung mga D N D, mga yung nagpa-price range ng mga eleven thousand and above. Yan, mga acoustic guitar nila na D N D. Sa tingin ko okay rin yun kasi so far wala pa rin ako nakikitang, wala pa rin ako nakikitang D N D na nagka-problema sa pickup. Although yung D N D lang kasi talaga medyo yung build ng gitara nila medyo ano talaga, uh, halata mo na doon lang din talaga sa price range, tapos medyo manipis yung ano, yung iba hindi pa solid top, uh, ano lang, yung ply lang siya, yung uh, alam niyo na yung ply lang, hindi siya solid. Uh, all, may ma, nakita ko rin yung Clifton, may Clifton ako nakita, yung, yung A-series ba yun nila. Yun, uh, solid top naman siya pero manipis kasi. Yun. Pero okay lang din naman yun kasi mura lang din naman. Pero yung pick up naman nila okay rin. Hindi nagkakaproblema. So sa tingin ko dito, um, kung gusto nyo talaga ng yung parang plug and play na gitara, wag ito ang bilhin nyo. <laughs> Yan. Wag ito. Kasi um, madidis-, may, may disappoint kayo lalo na sa price niya. Mahal eh. Mahal, tapos pagdating isi-set up mo pa, may problema ka pa kung paano ayusin nyo. Problema siya. So kung para sa akin, dagdag na lang kayo ng konting ipon pa, tapos magtakamini na lang kayo. Kasi walang Takamine na, ano, mahal na yung Takamine ngayon. Uh, especially yung mga ganitong klaseng cut. At ganitong klaseng quality ng wood. So magtakamini na lang kayo. Um, and, or try nyo yung Washburn. Pero hindi ko pa kasi, ano eh, hindi ko ma... Although yung mga, dati may Washburn kami pero walang pick up. Yung kahoy talagang panalo. Parang ganito din. Parang ganito din. Uh, although ang ginagamit ng Washburn sa kanilang back and sides ay ubangkol na kahoy.
No? Yung neck nila parang ubangkol din, or kung hindi ubangkol, mahogany. Pero yung back and sides nila ubangkol talaga yan. Tapos yung, yung top nila, ano rin, uh, solid, solid spruce top din, or Sitka. Yun, na solid spruce. So mas, mas, mas maganda. Kaso nga lang, hindi ko rin masabi kung maganda rin yung preamp na kinakabit nila. Uh, so, pero yung sa quality ng gitara, yung build ng gitara, maganda yung Washburn. Parang Fender din. Ang problema lang talaga sa Fender, yung kanilang P S O pickup. Yun. Sa Takamine, wala akong masabi kasi nakahawak na ako ng Takamine maraming beses na. And maganda talaga ang Takamine. Yan. It's just that gusto ko lang ng Fender. Yun. And medyo mahal, mas mahal, mas mahal na kasi yung Takamine ngayon. Dahil na rin siguro sa reputation na maganda rin talaga yung build ng Takamine, tsaka maganda yung kanyang, uh, yung mga pick-up na kinakabit sa kanya. So kung uh, kung gusto mo naman ng mas mahal pa sa price range ng twenty thousand o sixteen to twenty or to twenty-nine, kasi mga dyan ang price range nito tsaka ng yung Takamine, uh, mag-Taylor ka. Pero kasi nakahawak na ako ng Taylor, um, ayos lang. Masabi kong ayos lang ang Taylor. Uh, walang walang special eh. Parang yung, yung build niya parang ganito din lang yung Taylor. Although maganda rin talaga kasi yung pickup ng Taylor. Yun lang yung maganda rin talaga doon. Pero kung ikukumpara ko yung Taylor tsaka yung Takamine, magta-Takamine na lang ako kasi yung Takamine malayo yung presyo doon sa Taylor, pero yung quality same lang. Same lang. Actually minsan mas maganda pa nga yung aesthetic nung nung Takamine. Yan. So, tsaka mas maganda yung mga ano, although yung yung ano, yung yung ay tsaka maganda rin pala yung mga nut ng ano ng Takamine. Yun. Ah, uh, so yun lang guys. So sana uh, nakapagbigay ako ng in- input na maayos dito sa gitara na to. So again ha, binili ko to kasi talagang gusto ko ng Fender. Pero kung gusto niyo ng plug and play na mga gitara, yung hindi na kayo maproblema, pagdating ng gitara, i-adjust nyo na lang yung neck at isasaksak sa amplifier at makakapag-play na kayo. I think, I think, base sa experience ko, mag-Takamine kayo. Yan. Pero kung wala naman kayong pakialam sa sa pick-up niya, bumili na lang kayo. Uh, okay yung ano, okay yung Fender. Kung wala kayong pakialam sa pick-up niya. So, okay yung Fender. Tsaka kung ayaw nyo ng pick-up, bili kayo ng yung mas mura na, na version ng, uh, Fender acoustic, yung mga worth sixteen thousand. So, maganda yung kahoy. Sa tingin ko pwede na lang din na ano eh, nabili kayo ng mga, ng mga ganong klaseng presyo ng Fender tapos pakabitan nyo na lang ng pick-up na gusto nyo. Yun. Kung talagang gusto nyo ng Fender rin, katulad ko. Yan. Yun, ganun na lang ang gawin nyo. Pero kung gusto nyo ng plug and play, mag-Takamine kayo. Base sa experience ko, wala pa akong nakikitang Takamine na sablay yung preamp. Yan. At saka yung, yung piezo pickup. Maganda ng tunog, maganda pang pick up pag ano, no, plug and play. So, yun. Mag-Takamine kayo. And, yun lang guys. Uh, sa ngayon, enjoy na enjoy na ako sa gitara na to kasi naayos ko na yung piezo pickup niya. Uh, yun. Tapos yung height, nakuha ko na. Tapos, pag inaano ko siya, pag nialign ko siya sa, sa amplifier, balance na yung tunog niya. Nakuha ko rin talaga. As in, finally nakuha ko rin yung gustong mangyari. So, ang ginawa ko nga lang uli is yung, yung parang uh, makapal na cardboard ay pinatong ko doon yung pick up na malambot. And then, bago ko pinasok dito sa lalagyan, bago ko pinatong yung plastic at bago ko kinabit yung atlas. So, yun. Yun. Naging balance na rin sa wakas. At nailabas niya na yung tunay na tunog ng gitara na to. Kasi sayang eh. Maganda na talaga yung body nito. Yun lang talaga ang kulang. So, again guys, salamat sa panonood. At naway uh, may natutunan kayo uh, in regards sa ating Fender acoustic guitar. So again, thank you so much and see you next time. Bye-bye muna.